Ops! Yung ilog, guys, na dinadaanan namin, bahan-baha na. Si Kulit bumaba pa dito, tinignan daw ang ilog kung malalim. Pero dito sa binabaan niya is mababa lang. Yung agos, guys, oh, ang lakas, oh. Yun, guys, oh, wadi. Katakot, guys. Tara na.
Yan ay eh.
Opo.
Pairam ako ay eh.
Ala. Ang daming punong nagkatumbahan na, Diyos ko. Ay!
Ay!
Bukay Papa. Opo. Ala, nakalbo na doon. My God. Daming nalaglag, sis, oh, mga dahon ng niyog. Daming liligpitin namin at kakayasin. Kalabaw! Maya-maya kita isusuga, kalabaw. Ayusin muna namin mga kalat, kalabaw. Takbo! Hawak kay Dada.
Diretso kayo doon. Kuha kayo lagayan ng papaya nyo.
Ito nga, sa baboy.
Baboy, hindi naman kinakain ng baboy yun, anak. Pwede yung pantinola para mamaya. Diba?
Ayoko.
Ano gusto mo? Ayaw mo ang tinolang manok? Anong gusto mo? Fried chicken. Prito.
Hindi.
Eh, ano po?
Chicken. Laga.
Oh, may chicken bang laga? Ano yun? Anong kaluto yun? Lagang laga.
Tayo sa baboy, hindi ko ba?
Mamaya, ala si Jaguar. Ay, si Dada eh. Na ano yung mga ano. Ala. Wait. Wait lang saglit, dito tayo.
Sa baboy yan.
Oo, dadaan tayo doon. Tignan natin yung pig mo.
Eh, bakit ito?
Mingming! Oh my God! Nangyari? Wawa naman yung papaya, oh. Sa pantinola, oh. Wawa naman yung mga ano namin, oh.
Dito na tayo, oh. Punta na tayo dito, oh.
Wait lang, baby. Dito tayo shortcut. Yun naman yung saging, eh, kawawa.
Ako.
Kawawa yung saging, oh. Oh. Ito yung saging, mga sis, oh. Oh. Okay lang naman yung ano. Palayan. Yun, dun yung kulungan ng baboy. Yun, dada namin.